Sir, I just want to get your reaction dun sa initiative or movement na gustong gawin ng ilang OFW to have this parang remittance holiday, parang as a protest dun sa pag-aresto nga kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano, sir, yung position niyo on this? Dapat bang gawin ng mga OFW ito? Kasi may mga government official din na nagsasabi na meron ding implications ito sa ating ekonomiya.
Sa akin, no, isa yun sa mahinahon at kalmadong pagpapahayag ng kanilang pagpoprotesta sa ginawa nilang illegal na pag-aaresto, illegal na pagdidetain, at pagdukot sa dating Pangulong Duterte. Sa akin, okay yun. And yung sinasabi nilang it will affect the economy, isang linggo lang naman yun eh. One week. Katunayan, that is a sacrifice. Kasi if you don't remit money sa pamilya mo, maapektuhan yung pamilya mo. Kaya they're taking that sacrifice to express their protest over what they did to the former President Duterte that they love and respect so much.
But you think, sir, this is necessary for them to do at this extent, na tipong pati yung own family nila will have to sacrifice?
Eh, alam mo, ang isang bagay na nangangailangan ng mahalagang atensyon ay hindi mawawala ang pagsasakripisyo. Palagay ko yung isang linggo na hindi pagbibigay ng pera sa kanilang mga pamilya ay habang totoo na ito'y makakaapekto sa kanilang araw-araw, eh, kusa nilang ginagawa upang ipakita nila ang kanilang matinding pagsasalungat sa ginagawa ng administrasyon. Kaya sa akin, okay yun. Kaysa mag-alsa ang sambayanan laban sa gobyerno, tama na yung mga ganong kalmado, mahinahon, at sakripisyo nga para sa kanila na hindi muna mag-remit. And I think the government should listen to the plea of the overseas workers. Sapagkat ito ang mga modern day heroes na dapat nating pakinggan.